Mga boss idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang naging pahayag ni Stephen Curry sa kanyang game winner laban sa Sacramento Kings. At ang balitang Justin Brownlee is back pa rin nga daw sa Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang naging pahayag ni Stephen Curry sa kanyang game winner laban sa Sacramento Kings. Kahit man nga maagang natambakan ng Golden State Warriors sa kanilang game ngayong araw kontra sa Sacramento Kings sa loob ng Chase Center, ay nanalo pa rin nga sila dito sa score na 116-115. Pero hindi rin naman nga nila ito magagawa kung wala ang ginawang performance ng kanilang superstar na si Stephen Curry na nagtala ng 30 points, 4 rebounds, 5 assists at 8 3-pointers kasama ang ilang mga clutch basket sa huling mga minuto ng kanilang laro upang makahabol sila sa Kings at ang kanyang nagawang game winner 3-pointer na nagtrending at pinagkaguluhan talaga ng husto ng mga fans sa social media. Halos lahat nga ng mga fans ng Warriors ay tuwang-tuwa sa ginawang ito ni Stephen Curry na nagpakita pa ng kanyang signature na night pagkatapos ng kanilang laro. Ayon nga sa naging pahayag ni Stephen Curry sa harap ng media, kahit man nga 2 points lamang ang kalamangan ng Kings sa huling mga segundo ng kanilang laro, ay hindi pa rin naman nga nila sinalaksak ang bola gayong bukod nga sa ayaw niyang mag-overtime sa kanilang preseason game, ay gusto na rin naman nga niya na makauwi ng bahay. Kaya it's either panalo o talo na lamang nga ang kanyang ginawang 3-pointer na kanilang laban kontra sa Sacramento Kings. Mabuti na lamang nga at pumasok ang kanyang ginawang tira kaya nag-celebrate ngayon ng panalo. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang Justin Brownlee is back pa rin daw sa Barangay Ginebra. Kahit man nga sinabi ni Al Francis Chua na naghahanap na ang Barangay Ginebra ng bagong import para sa darating na PBA Commissioner Cup, ay inamin pa rin naman nga nito na pababalikin at pababalikin nila si Justin Brownlee sa kanilang lineup kapag naayos na ang lahat ng kanyang problema. Bibigyan pa rin nga daw po nila ito ng kontrata at sisweldohan pa rin nga siya ng kanyang kupunan ngayong season. Yes, kung papapiliin nga ang Ginebra, si Brownlee pa rin nga ang kanilang kukunin anuman ang mangyari. Since nga na ibinulgar na rin naman ng PBA Commissioner na si Willie Marcial na hindi sila ganun ka-strikto sa sitwasyon ni Brownlee, ay pababalikin at paglalaruin pa rin naman nga nila ito sa Barangay Ginebra. Sadyang kailangan lamang nga nilang hintayin ang desisyon ng FIBA bago sila gumalaw.